Humbang baboy. Kain po tayo mga kalapnoy. Unang subo para sa inyong mga solid supporter. Ayan. Sa mga laging nanonood, yung mga top fan, salamat sa inyo. Wala man ako maibigay ngayon, pero malay nyo sa ano, susunod. Kain po. Sarap. Sarap. Grabe. Sayang sarsa. Tingnan niyo mga kalapnoy kung gaano kakapal yung taba. Grabe. Oh. Ano rice tayo nito? Sarap talaga ng humba. Ano na. Lalo pag karning kanin mo, may tutong. Ayan o. Ayan, pa-like and share naman po na aking video mga kalapnoy. Salamat sa inyo. Kain po tayo. Kung kayo po ay nagtatanghalian, sabay-sabay na. Ulam ko din ay humba. Oh. Ang dahon ng ano, laurel. Baka sabihin niyo eh, hindi humba eh.
Pangatlong bolos. Halos maubos na yung laman ng kaldero. Ang sarap kasi ng ulam, mga kalapnoy. Isa lang ako makatikim nito. Kaya susulitin ko na. Madalas tayo gulay. Kawawa naman yung aso, nakatali yata yun. Kaya kahol ng kahol. Yan yun. Parte ng ano yan, mga kalapnoy, pisngi ng baboy. Ang tawagin ni maskara. Sabi ng iba. Sarsa palang ulam na. Oh. Ayan. Ah. Salamat sa pagkain.